Paano nga ba tamang pagtatanim ng calamansi? Nandito ako ngayon sa aming farm. Isa sa project namin ay pagtatanim ng calamansi. Meron na kaming 20 pirasong tanim at balak pa namin magtanim ng madami. Bukod sa calamansi, meron din kaming dragon fruit, tilapia farming, mga gulay at gumagawa din ako ng binhi ng kabuting saging at pagtatanim. Bago magtanim, naghalo ako ng compost sawdust at chicken manure. Pwede din kayo magdagdag kung meron vermicast, vermicompost at cow manure. Ang tamang distance ng calamansi farming sa aming farm, 2.5 by 2.5 meters. Pwede din yung 2 by 2 meters, wag lang yung 1 by 1 para hindi magkakalapit ang puno nito. Naghukay lang ako at linagay ko na ang compost. Maingat po tayo sa pagtanggal ng plastic. Hanapin ang gitnang guhit para mas maayos na matanggal at hindi masira at hindi ma-stress ang ating itatanim. Sa pagtatanim, huwag masyadong ibaon, dapat sakto lang, nasa level lang ng lupa at diligan. Napakasimple at madali lang ang pagtatanim, ngunit madami pa tayong pag-uusapan tulad ng kung kailan tayo mag-apply ng abono kada buwan, hanggang sa pagbubulaklak at pagpapabunga, mga tamang management tulad ng pest control. Sa mga sumusunod na mga video, madami pa akong i-share mga gagawin namin dito sa farm namin o projects. Kasama ko dito si Tito J at Tito Bubot. Tsak na madami kayong matutunan. Kung gusto mo yung mga ganitong content, pwede mong i-share, like, follow, or subscribe sa aking channel, Franz Mushroom TV, Buhay Farm. Salamat! Click na subscribe!